Doc! Pidoto! Sumama kayo sa akin. Dito.
Marcos, naliligaw ba tayo?
Iilan lang ang lugar na pwedeng pagtaguan nila Norman.
May problema ba?
Naalala ko lang si Mercy. Tsaka si Fatima, Christine. Kailangan makita na natin si Norman ngayon kami.
Kasama ko sila ni Doktora.
Paparating na sila Judge Balmores at Governor Aguirre. At si Kuya, para hanapin kayo.
Papunta sila rito.
Parang may apoy dun ah. Tara, tara rin.
Alerto, huwag tatanga-tanga. Kailangan din na makatakas ngayon si Norman de la Cruz.
Norman, Obet, kailangan na natin umalis. Delikado na tayo dito.
Natunto na tayo ng mga kalaban dito. Kailangan natin makahanap ng matataguan.
May alam ako, sa bundok na yan. Diyan tayo magtatago.
Ang tagal ko nang hinihintay ng pagkakataon na to. Ito na to eh, nandito si Norman.
Tapusan mo na!
Jane, nasan ka? Kailangan kitang mahanap bago pa ako maunahan ni Miguel at Benito.
Hindi ako titigil hanggang hindi ko nabubuo pamilya ko, Mercy. Wala ka ng pamilya kay Bobo!
Simula noon na magkasama tayo, winasak mo lahat!
Your mom is not here, okay? Huwag mo na hanapin yung wala.
Let me go home, Daddy.
I am your home, okay? I'm your dad. Kung nasan ako, doon ka. Because I'm your dad. You understand?
I hate you, I hate you.
Ginagawa mo sa akin asawa ko. Tapos yung anak ko, buong pamilya ko, ha? Pati yung kapangyarihan na dapat nasa akin, nasa iyo na! Kapal ng mukha mo, eh, papatay na talaga kita sinasabi ko. Pabagsakin niyo silang lahat. Si Norman, yung mga kasamahan nila, kahit na sinong tumulong sa kanila. Lahat! Kill them all! This ends tonight.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Hanggang sa huli, gusto kong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sakim, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako'y maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hindi ay mailang. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko isusuko lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko isusuko, papaluhurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Hoy, gising! Hindi porket inumaga tayo, natatamad-tamad na kayo ganon? Ha? Kung pagod na kayo, pagod na rin sila, kaya alis to!
Judge, umaga na. Baka kailangan niyo muna magpahinga.
Hindi tayo titigil hanggat hindi natin nakukubkob si Norman de la Cruz.
Yes, Judge.
Tara!
Bilisan na natin. Malapit-lapit na tayo doon sa pagtataguan.
Norman, nasundan tayo!
Jane!
Hiwalay kami!
Bilisan niyo!
Para hindi lang yung mga kalaban dito! Sumama ako!
Tara, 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 tara!
Norman, sasama ako!
Robert, Tom, Baste! Kayo na bahala sa kanila!
Tara, tara!
Bilis, bilis!
Dito! Tara, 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 tara!
Bilis!
Tara!
Binoculars. Tara.
Gob, kailangan ata nila Josh ng backup.
Kaya nila yan. Doon tayo.
Tara.
Sasama ka ba, Marcos?
Norman, kailangan natin silang puntahan. Kailangan natin silang tulungan.
Tara na! Tara!
Magtago kayo!
Tonto! Tigil mo yan! Huwag niyo putukan! Sa akin si Norman de la Cruz! Kahit na ano ang mangyari! Norman! Ah! May kalaban! Magsitago kayo! Magtago kayo! Takbo, bilis! Bilis! Ah! Ah!
Jay Pido! Puntahan nyo na yung mga kasamahan natin! Ngayon na!
Paano ka? Mag-isa ka lang? Kaya mo ba yung mga yan?
Hindi tayo pwede malagasan. Kahit isa sa atin, hindi pwede mamatay.
Ano ginagawa niyo dyan? Putukan niyo!
Mga tauhan ko sila. Wala silang ibang pakikinggan kundi ako.
Ikaw, Marcos, ha? May deal tayo, di ba? Ano? Magtutulungan ba tayo, ano?
Norman! Sigurado kang kakayanin mo to, ha?
Sige na, mauna na kayo!
Jane, tara!
Punta niyo sa kabila! Pwestuhan niyo!
Ayan, sa kanan mo!
May kalaban dito!
So messed up! Alam ko, kailangan ko makausap si Kuya.
Rachel! Rachel, my loves! Okay ka lang?
Okay lang, ikaw!
Okay, okay lang ako. Gagawin.
Ay, tumigil ah!
Ano, Norman?
Andito na ako! Tagal mo na ako hinahanap, hindi ba?
Hayop ka, Balmores! Dinala mo sa bayan pag-asa yung kademonyuhan mo!
<laughs> Aba, siyempre! Kung nasan ang anghel, nandun din ang demonyo! Bakit hindi mo ba ako na-miss? Wala ba akong welcome hug? Ha?
Sandali na! Sandali na! Mamamatay tayo dito! Ayoko na! Umalis na tayo! Umalis na tayo! Bea! Bea!
Tom! Si Bea! Samahan mo! Bea!
Saan sila pupunta? Masyadong delikado ngayon!
Baka mapahamak sila! Nagkalat ang mga kalaban!
Kabisado ko ang gubat! Ako na maghahanap kay Bea! Basta samahan mo ako.
Hope! Samahan na kita!
Kap, huwag na! Mas kailangan ka ni Utoy! Tsaka kilala ko yung kuya ko. Hindi ako sasaktan kahit anong mangyari.
Sandali.
Go! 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 Hope? Tigil! Tigil ang putukan!
Bakit kayo tumigil? Sabi ni Gob, ubusin silang lahat!
Wala akong pakialam sa sinabi ni Aguirre!
Malaking problema yan! Papi, masyado na
Marami to, di natin kaya ito. Delikado to!
Ah, Obet! Baka dito na tayo matapos.
Ano pinagsasabi mo? Salamat talaga dulo! Poprotektahan kita! Hindi tayo susuko! Rachel, kumapit ka lang! Yeah!
Tapusin na natin to, Norman! Lalaki sa lalaki! Kapag hindi ka pa lumabas dyan, ubusin ko lahat ng tao ng Bayang Pag-asa! Kasama na rin ang mga super friends mo!
Sige, Balmores! Haharapin kita! Lalaki sa lalaki!
Kahit na anong mangyari, walang makikialam. Sa akin lang si Norman de la Cruz. Sige! Yung mga kasamahan niya, ikutan niyo! Habulin niyo!
Saan mo inilibing ang mga labi ni Mercy?
Patayin mo na lang ako. Dahil wala ka nang makukuha sa akin, Benito. Kahit nakatiting na kaligayahan. Wala na.
Stop! Step aside, Tom.
Tapusan mo na!
Tom!
Tara, tara.
Hey!